Hunyo twenty, twenty fifteen, pasado alas kwatro ng hapon nang makuna ng C C T V ang pagpasok di umano ni Tania sa isang restaurant sa Angeles City, Pampanga. Nakasuot ito ng puting blouse at maong na pantalon at mga ilang minuto lang ay nakunan din ng C C T V ang pagdating ni Fidel Sheldon Arcenas, ang dating asawa ni Tania, na nakasuot din ng puting t-shirt, maong na pantalon. Meron itong daladalang bag na itim. Makalipas ang ilang oras, dakong alas sais ng gabi, magkasunod na lumabas ng restaurant ang dating mag-asawa at yun ang araw ang huling beses na nakitang buhay si Tania. Nakipagkita raw si Tania sa dati nitong asawa na si Fidel Sheldon Arcenas sa isang restaurant dahil nangako raw ito na magbibigay ng pera na nagkakahalaga ng apat na raang libong piso para ibili ng sasakyan. Ano nga ba ang sinapit ni Tania Camille Dee-Arcenas sa kamay ng kanyang dating asawa kung ito ang itinuturong pangunahing salarin sa kanyang pagkakawala? Dahil sa hindi pa nakakauwi si Tania, ipinagbigay alam ng ina ni Tania na si Liza D. sa kaibigan ng anak ang tungkol sa bagay na ito. Pagkaraan ng isang araw, ang mga kaibigan ni Tania ay nagpakalat ng isang kampanya sa paghahanap para sa kanilang kaibigan sa social media. Matapos ang isang linggong paghahanap, ang katawan ni Tania ay natagpuan bago mag-umaga araw ng Linggo, Hunyo twenty-eight, sa isang bahay na inupahan ng ina ng kasintahang si Feli Sheldon na si Angela Di Choco na matatagpuan sa Lilian Street, Santa Maria Subdivision, Barangay Balibago, Angeles City. Ang ina ni Angela na si Regina ay ang nagsabi sa pulisya na si Tania ay maaring namatay at inilibing sa kanyang bahay sa Angeles City. Ayon sa salaysay ni Ginang Regina Di Choco, noong araw daw na twenty-seven ng Hunyo, bandang alas singko ng hapon, siya daw at ang kaibigan nito ay pinuntahan ang inuupahang bahay para tingnan ang mga gamit doon. Bago pa man sila makapasok sa mismong bakuran ng bahay, ay sumalubong sa kanila ang isang masangsang na amoy na tila nagmumula sa isang patay na daga. Dahil dito ay di na nag-atubiling isangguni ito sa barangay at kalaunay nakarating na din sa kaalaman ng C I D G at SOCO, Pampanga. Sa pagsuyod sa lugar ay natagpuan nila ang lugar na pinanggagalingan ng masangsang na amoy. Ito ay sa isang mababaw na hukay kung saan lumantad sa kanila ang nabubulok na katawan ni Tania Camille Dee.
Ang mga resulta ng otopsiya ay nagpakita na si Tania ay binaril sa likuran ng kanyang ulo kasama ang bala na lumabas sa kanyang kaliwang pisngi. Lumalabas din sa inisyal na investigasyon ay gutom sa loob ng tatlo hanggang apat na araw bago siya binaril. Ilang linggo lang matapos ang krimen ay lumantad si Angela Di Choco sa mga pulis at inamin ang kanyang pagkakasangkot sa pagpatay. Ayon sa salaysay ng nobya ni Fidel Sheldon Arcenas na si Angela Di Choco ay nagpasama raw ang nobyo na si Sheldon sa kanya para makipagkita sa dati nitong asawa na si Tania. Sinundo raw nilang dalawa si Tania sa terminal ng Dau upang ibigay ang pera kay Tania na ibibili sana ng sasakyan para sa dalawang anak nila na nag-aaral sa Maynila. Magkakasama raw silang tatlo sa sasakyan at sinabi daw ni Sheldon na dadalhin daw nila si Tania sa kanilang inuupahang bahay para doon daw bibilangin ang pera na ibibigay sa dati nitong asawa. Nagpababa daw si Angela sa isang mall at dakong alas diyes ng gabi nang makauwi ito sa inuupahang bahay na pagmamayari ng kanyang ina. Agad daw siyang sinalubong ni Sheldon sa gate at ang sabi pa ay huwag siyang mabibigla sa mga masasaksihan. At nang makapasok daw sila ng bahay ay dumiretso raw si Sheldon sa kusina at nakita raw niya na hinuhugasan ni Sheldon ang mga perang may bahid ng sariwang dugo. Sa pagkakataong iyon ay sinenyasan raw siya ni Sheldon sa pamamagitan ng ulo na paturong lumingon sa kwarto ng katulong. Noong tingnan daw niya ang kwarto ng katulong ay nagulat raw si Angela dahil ang bumungad sa kanya ay isang katawan na duguang nakahandusay sa sahig na may takip raw ng tuwalya ang mukha nito. At sinabi daw ni Sheldon na iyon na raw ay si Tania. Inutusan pa nga raw siya ni Sheldon na kumuha pa ng tuwalya at garbage bag para maibalot ang ulo ni Tania. Nagpatulong rin daw si Sheldon na mailabas si Tania at pagdating sa labas raw ay nakita ni Angela sa labas ng bahay nila ang hindi kalaliman na hukay at doon ay inilagay nila ang katawan ng biktimang si Tania at saka tinabunan ng lupa. Nagpatulong rin daw ito na ilagay ang mga gamit ng biktima sa isang garbage bag at nagpasama rin daw si Sheldon sa kanya para itapon ang iba pang garbage bag sa magkakahiwalay na lugar sa Bulacan. Nakita raw kasi niya na patay na ang asawa. Baka pati raw siya ay patayin ng nobyo. At dahil na din sa pagkakakonsensya, kaya nagbigay siya ng statement sa mga otoridad. Bukod sa sinumpaang salaysay ng nobya ni Fidel Sheldon Arcenas na si Angela Di Choco, ay may isa pang ebidensya na nakarating sa mga pulis na nagpapatunay na ang kasama ng biktima bago siya mawala ay ang dati nitong asawa. Batay sa kuha ng C C T V sa isang restaurant sa Angeles City, Pampanga, Hunyo twenty, twenty fifteen, pasado alas kwatro ng hapon nang makuna ng C C T V ang pagpasok di umano ni Tania sa isang restaurant sa Angeles City, Pampanga. Nakasuot ito ng puting blouse at maong na pantalon at mga ilang minuto lang ay nakunan din ng C C T V ang pagdating ni Fidel Sheldon Arcenas, ang dating asawa ni Tania, na nakasuot din ng puting t-shirt, maong na pantalon. Meron itong daladalang bag na itim. Makalipas ang ilang oras, dakong alas sais ng gabi, magkasunod na lumabas ng restaurant ang dating mag-asawa at yun na nga raw ang huling beses na nakitang buhay si Tania. Dahil sa ebidensya at sa testimonya na nakalap ng C I D G Angeles City, Pampanga, ay tuluyang nasampahan ng kaso ang dating asawa ni Tania Camille Dee na si Fidel Sheldon Arcenas sa kasong parricide under Article two forty-six sa batas ng Pilipinas. Sa paglantad ni Angela Di Choco para sabihin ang lahat ng kanyang nalalaman sa krimen, ay sinampahan na rin siya ng kasong accessory to the crime of murder dahil sa pagtulong sa sospek sa paglilinis at sa pagtatago ng krimen. Naiakyat ang kaso ng bank teller na si Tania Camille Dee dahil nakakita ng probable cause si Assistant State Prosecutor George Yape Junior ng Angeles City Prosecutor's Office at noong June tenth, twenty sixteen ay naglabas ng warrant of arrest si Judge Irene Zenaida Buwan ng Branch fifty-six ng Angeles City Regional Trial Court. Inirerekomenda rin si Angela at ang kanyang ina na mailagay sa ilalim ng Witness Protection Program. Nag-alok ng isang daang libong pisong pabuya ang city government ng Angeles, Pampanga sa sinumang makakapagturo ng kinaroroonan ni Fidel Sheldon Arcenas, ang principal suspect sa pagpatay sa bank teller na si Tania Camille Dee. So ngayon, alam mo na ha.